Kaya lang may nagtatanong mga viewers na makalimasag mo kano?
O, alimasag two hundred ngayon. Dati dalawang kilo, isang daan.
two hundred. Ano to, idol? Ano to, idol?
Pagi, pagi.
Paki, magkano dyan?
two hundred ang kilo.
Yun, das twenty bigay, oh. Iba talaga si idol.
Binigay na to ah.
Ala, boy na mano talaga ako nito, idol, ah.
Kaya na ako na to, idol.
U ubusin natin to.
Buti may punan, mahal to.
Ha? Ah, mahal yan, mahal yan.
Oh, eh, nakaw. Nakaw yan ito.
Bagong dating, mga kabaklas. Ay, alimasag. Alimasag to. Ayun, oh. Ha? Alimasag? Puro alimasag ngayon. Kaso, lahatan kasi yan. Lahatan, oh.
Eh, mo lagi may talsik na.
Ayun, oh.
Oo, no, nanakawin pa, wala nang huli.
Ayun. So, bakoko. Okay na. Lahatan kasi yan.
Kaya
Ah, may nahalong ano. Ito.
Huwag mo na kayo, bakit hindi pa naayos?
Ayos na yan.
Ano na ba? Ano ba sa nababab?
Okay. O yan, para naman kita sa inyo. No, Piolo.
Ano ang ginagawa niya? Para makita mo ang yung ano, malakaw.
Ba to? Halo-halo na to.
Ito, oh.
Game. Kaya may sasabihin lang.
Ano na yun? Pwede yung kunin.
Game, oh! Dapat na lahat!
At saka na lang.
Akala mo kasi K G din. Huwag na kasi betang hipon.
Kasi binigay ko nila ako kape, oh.
Oh.
Pepa! Oh!
Lahatan, ano dyan?
S K G ah!
Tama ka na.
Mama, sa prito yan, oh.
Ayun, marami ka na ito.
Okay na yan. Alimasag.
Tawad, ayun kapag sa tawad.
Alimasag, fresh na fresh talaga. Lahatan nga lang.
Guro, piso pa, pwede na yan. Gusto mo na yan, bulog?
Buhay na buhay pa kasi mga kabakal.
Gusto mo na, ikaw na, una ka rin lang.
Oh, sige, sige.
Hmm, size siete, size siyete, labas niya, no? five siyete, ganun. trese.
Size city oh.
trese, trese.
Ang dami oh. Ay, ito sarap sa ihaw no. No. Magkano, magkano ganito? Ito yung gulyasan, di ba?
Ano yan?
Gulyasan.
Blackpin, boss.
Ah, di okay lang.
Bilog, bilog ang gulyasan.
Ah, bilog pala.
Hmm.
Ah. Ito ano to?
Yeah, parang yellow pin.
Ah, ito samaral, no?
Nasa Maral.
Magkano ang ganyan?
three sixty.
three sixty.
Oh, sarap na. Sarap sariwa naman.
Paksiw kaya masarap yun. <laughs> Wala, ang dami alimasag. Oo. Ang dami alimasag, oh. Ayun, oh. Buhay na buhay pa, oh. Buhay na buhay pa, isang banyera. Buhay na buhay pa, oh. Isang banyera talaga, no? Kaso di ka naman alimasag, eh. Kain ka. Kaya alimasag. Siyempre, kain. Walang gaanong ano ngayon. Walang gaanong, uh... ay, naubos na nga, oh. Wala na, ubos na.
Ito, one twenty.
Kaya lang, may nagtatanong mga viewers na rin makalimasag, magkano?
O, alimasag two hundred ngayon. Dati dalawang kilo, isang daan.
two hundred.
Ngayon, isang kilo, two hundred na lang ngayon.
Alimasag, ha, two hundred na.
Buhay pa yan, mga buhay.
two hundred? Di,
two hundred lang kilo.
mura pa rin to. Sa two hundred, mura pa rin. Oh, buhay na buhay pa, oh.
Kaya?
Buhay.
Hmm.
fifty, bigyan mo na.
fifty.
Saka yun. Bakit hindi? Tatlong daan sa kilo ko ba yan? Saka yun. Bali ito, fifty na yan, ha?
Ha? Magkano, magkano? <laughs> Iba ka talaga, idol. Ayun, oh. Bigay.
Walang pikit?
Ito, meron silang ano. Ano to, idol? Ano to, idol?
Pagi, pagi.
Pagi, magkano dyan?
two hundred ang kilo.
two hundred. Sarap sa gata ito, mga kapag.
O, gata, gata.
Gata talaga labanan dyan. Ito, buong pagi, oh. Yun, das twenty bigay, oh. Iba talaga si idol.
Binigay na to ah.
Ala, boy na mano talaga ako nito, idol, ah. U u ubusin natin to.
Eh, nako na to, idol. Kaya murang benta yan. Tubig ko. Wala na. Ito may puhunan, mahal to.
Ha? Ah, mahal yan, mahal yan, mahal yan.
Kung may puhunan, oh. Eh, nakaw. Nakaw yan ito.
<laughs> Na, mahal yan.
Kung may puhunan, mahal.
Eh, walang puhunan. Bigay na, bigay na. Aba, isang kilo, oh, dos twenty, oh.
Isang kilo, dos twenty.
Aba, mura na nga ito.
Idol, nakaw kasi kaya mura.
Nakaw kaya mura.
Wala pa nakaw.
Ubos kaya, idol, ah. Wala na. Oh.
Wala na.
Wala na. Lagyan mo ulit. Lagyan ulit.
Ay, ito! Hoy!
Ano to? May isa natitira.
Ayan, may may dala ka agad, no? Wala na.
Ito, may tumpok dito. Makakabili ka rito. Dito, dito. Magkano?
one fifty isa.
one fifty isa na, oh.
May puhunan yan, idol. Yun, kasi walang puhunan, kaya...
It, ito, may puhunan to. Kaya medyo mataas ang presyo. Yung kanina, walang puhunan, eh. Nakaw daw, nakaw.
Bakaw, bakaw.
Oh, bakaw, bakaw. Dito tayo. Eh, dami rito. Wala na, kabili tayo tayo. May pagi din, eh, oh. Kalatag lang isda dito. Buhay na buhay pag lapu-lapu, mga kapakros, oh. Kaya tanong ko lang magkano ito. Oo. Oh, umalis na yung ano? Andun pala si kuya. Eh, okay lang. Tambak ng isda dami. Ito, buhay na buhay ng tilapia, oh. Ito, bagong huli lang yata ito talaga. Dito, idol, magkano?
one fifty, one fifty.
one fifty, one fifty, oh.
Pili na, pili na.
Bagong huli, ano?
one fifty.
Buhay na buhay, oh. one fifty daw po. Pero tumpok sa ali, ali, ah, tilapia.
Okay lahat.
Tilapia ka na to? Dito lang to?
Da talapin dagat.
Oo.
Hindi pispan yan, dagat yan. Yan ang masarap. Natural food.
Natural, no? Sa dagat, eh. Oh, yun, oh, tumatalon, no?
Hindi... Yan, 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 idol. Kano yan, idol, yan.
Asan na one fifty mo? Nako, kakabili ko lang, eh. Di ba? Hindi na, tama na. Ma-high blood na tayo niyan. Ayun, oh, tama na yun. Panggulay-gulay lang. Ito yung panindangan ni Idol. Ubos na ito, Idol? Wala na. Wala na.
Ito meron pa. Doon din kayo napunta sa Pandawan? Pandawan eh. Wala nang ganun isda Pandawan ngayon eh.
Ah, hindi mo ka. Basta one fifty lang ah. Eh, pansigang. Lahat.
Ito maganda. Di ba one fifty? one, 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 ano na lang, one forty-nine ka mo. Presyo yung Chinese.
one forty-eight na lang, boss.
Ah, uh, presyo yung Chinese. <laughs> Wala na. Walang bisugo ngayon.
Wala.
Bisugo, sarap paksiw.
Ay, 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 baka may pambu... Yan, baka bisugo yan.
Ah, dito yan, dito. Ah, baka bigo ano.
Hindi.
Wala ka ano isda ngayon mga ano. Dahil uh, may bagyo. Tara na.
Ay! three fifty na lang to.
Oy. Trip, ha?
Wala nang four oh.
three fifty na lang po ito, oh. Mahigit, ano to? Dalawang kilo, ano?
Oo, sobra.
Sobra, no? Hindi, masarap to sa mga gulay, ano?
Sigang.
Pagsigang, no?
Yun, hindi masarap yan, matabang yan.
Wala, eh, ano ko rito.
Alaga kasi yan. Pagka, pag alaga, bakit kainin?
Inaalagaan, masarap.
Alaga.
Ito, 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 ano to? Dagat to.
Dagat.
Dagat yan, dagat.
Mga gal mga gala, yan ang masarap. Mga gala.
Pangit talaga, kainin, paalat.
<laughs>
Inaalagaan, masarap.
Mag-alaga ka ng aso, kainin mo.
Saan? Ay, may isda nga, oh. Tingnan natin. Meron nga, may dala. Ito na naman, oh. Tilapia ito, one fifty ito. Buhay na buhay. Isdang ano, tilapia laga. Meron din, meron, no? No? Kaso, ay di na pumapayag na kwan eh.
Oo.
Yung kailan ubusin mo eh.
Isda, lahat.
Lahatan eh.
Nung ano, mura, nung Biyernes, Huwebes, Bisugo, Tumpok, makakakuha ng tumpok, baka meron na bukas.
Biyernes, no? Bukas kaya? Meron kayo bukas ito?
Wala na, kalmado na yan.
Ano ba bukas? Ah, di. Pag, pag, pag may bagyo, wala, walang ano eh, no? Walang ano talaga eh. Yan, oh.
Triple yata.
Ito ano kaya to? Baka, ha?
Triple yan, triple. Oo, pangipon.
Hipon.
Meron na yung bisugo rin yan.
Bagong dating mga kabakers. Ay, alimasag.